Isang magandang hapon po mga kaibigan, mga kasolid North. Ito po yung nangyari po sa aking sitawan na nilaro ng aking mga aso. Nakapasok po yung aking mga aso dito. Ayan po nang nangyari sa aking mga sitawan. Pinaglaruan nila, nahiga lahat, nadapa yung mga sitaw ko po. Pero sa ngayon ay medyo nakaka-recover na po, pero talaga yung iba ay wala na. Tapos dito rin po, pati yung saluyot ko po dito. Pati po yung aking masaluyot dito po ay nasira po. Karamihan po yung ibang puno ng aking saluyot po ay dumapa. Ayan siya. Pero may mga sitaw pa naman kahit paano yung mga umakyat dyan.
Tapos yung aking mga sitaw po na haba. Ayan po mga kaibigan, meron na pong pwedeng harvestin. Isa, dalawa, at saka po yung andito. Ayan oh. Ayan, ito. Pwede na po yan. Tapos yung aking mga ampalaya po ay ayan po, gumagapang na po sila. Nilagyan ko na po siya ng pagapang pataas. Ayan na po yan. Tapos po, ayan, iba po, ayan, dito pa po. Ayan, gumagapang na rin po. Dito po yan pagapang. Yung aking mga sitaw po na haba po ay marami na pong mga bulaklak. Ang aking mga kalabasa, ayan. Ang aking mga bagong tanim po ng mga lemongrass ay okay na po siya. Ayan. Tapos yung aking lemongrass po dito ay malaki na po. Ito rin po, marami po akong lemongrass. Ayan. Yan po yung aking mga pananim ng mga patola. Na-harvest po ako ngayon. Nakita niyo po yung aking na-harvest. Yan po yung aking ulam ngayong gabi. Kahapon po ay nag-harvest po ako ng okra. Ayan, ito po yung mga pinag-harvestan ko kahapon. At ngayon po ay mayroon na naman panibagong bunga. Ang bilis. Ang bilis po niyang mamunga. Tapos yung aking patola po dito ay opo, ayan o. Kaso tinusok na naman ng insekto. Hindi naman mapapakinabangan. Yung bulaklak ng aking kalabasa. Yung bulaklak ng aking kalabasa. Ayan po. Kukunin po natin. Meron pa palang dalawa. Kunin po natin. Yung sitaw po natin ay kukunin po natin mamaya. Ah. Kwais. Ha? Aywa kullo. Ayan po, kukunin po natin yung iba po dito na kalabasa. Ito. Pwede na po ito. <laughs> Yan. Kahit po binawasan na po ng insekto, kunin pa rin natin. Sayang. Masarap po ito. Yan. Pagsamasamahin sitaw, patola,
أنا أبغى جوجو. في موجود ولا ما في؟
mapi. Ayan.
Ayan po. Ayan. Maapay! Meron ako kasama dito. Malum ana
اكل اكل اكل.
dog, ana kalb, PG pa din kulo karban.
هنا اه.
Aywa, sagir-sagir. Antay ka?
تركب ركب اكل اكل.
Antakil?
ايوه.
Hey, ano po? Ha?
Ito po mga kasolidnorth, dagdag na ulam ko po sa aking gulay. Meron na po tayong sitaw, mayroon na po tayong bulaklak ng kalabasa, mayroon na po tayong patola, at siyempre mayroon na tayong talbos ng saluyot. Kukuha po tayo mamaya.
Ito po yung aking mga na-harvest ngayong araw. Ito po yung aking ulam ngayong gabi. Ayan o. Ito naman. Halo-halo yan. Meron tayong talbos ng saluyot. Mayroon tayong patola. Mayroon tayong sitaw. At syempre mayroon tayong bulaklak ng kalabasa. Ayan po yung ating ulam ngayon. Hahaluan po natin ng pritong galunggong. Ayan, o pritong isda. Ngayon po ay hihimayin ko na po yan mga kaibigan.